Ay, Princess,
Good afternoon, Deo.
si Princess Deo Macalma ito at saka si Ruth Abaw. <laughs> So, magandang hapon na Princess Jacel.
Hello po, magandang hapon po.
So, sa ganitong sitwasyon, eh, ano ang binabalak ninyo ngayon? Dahil nabanggit mo kanina, tuloy na naman yung parang may paglusob na naman doon sa inyong mga kapatid, kamag-anak doon sa Saba. So, ano ang stand? Lalo na parang may banta ang Pangulo Aquino kanina na meron daw dapat managot sa nangyari sa Saba. Anong gagawin nyo ngayon?
Wait and see kung ano ba po yung pagbabanta niya. Hindi, alam niyo po, pagod na rin kami sa kakabanta sa amin ng Malacañang eh. Ang plano namin now is to seek international intervention po. At ang hakbang na po namin ngayon, ang sabi ko nga kanina, ang nagpapalakas na namin ng lamang ng aming loob na magiging successful po tayo sa laban na ito, no, ay ang mga suporta po ng mga kapwa nating Pilipino.
Princess Jacel, when you say international, sa international level nyo na dadalhin ito, exactly what do you mean?
Yeah, that we appeal to the United Nations to intervene po, and we also appeal to the OIC to intervene also because Malaysia is known as an Islamic country, no?
Aha. Aha. Oo.
And yung kung nagaganap ngayon, yung pong ginawa ng Malaysia sa atin, no? Sa pagtrato po sa mga tao natin sa Saba, ay hindi po katanggap-tanggap.
Aha.
At ang pagkamkam po ng lupain na hindi sa'yo ay hindi po katanggap-tanggap, lalo na po sa aming relihiyon.
So, Princess, meron na bang talagang as in may tao, may abogado na po bang lumapit, may lumalakad na po itong mga appeal ninyo, OIC at saka UN?
If someone po is tasked to do that,
Okay. So, nagawa na po, nagawa na.
yes. Opo, opo.
Ah, meron na.
I think letters has been sent at may pakikipag-usap na rin po na nagaganap ngayon.
Aha. Between the OIC and you guys?
Hello?
Between OIC po at UN, meron na pong mga negotiations din?
May letter na po that was sent, no?
Aha.
And I think, I'm not so sure kung natawagan na nila or nagkausap na sila because somebody is tasked to do that.
I see. Okay. Princess Jacel, ano yung...
Hindi ko lang po nakausap ngayon yung na follow up.
Okay.
Okay.
Princess Jacel, anong reaksyon ninyo? Pasensya na kasi hindi ko masyado napakinggan kanina. Ano yung reaksyon niyo para lumalabas na sa statement ni President Noynoy? Meron kayong mga backers at meron nag-uudyok lang sa inyo?
Eh, yan ho ay haka-haka lamang ng ating Pangulo. Pero kung yan po ang naiisip niya, ilabas po niya at patunayan niya.
Pero wala pong any part of the past administration na tumulong po sa inyo, nagpopondo po sa inyo at nakikipag-usap sa inyo.
No. Wala po. Wala po.
Totoo bang nagtungo si dating Secretary Norberto Gonzales at kinausap si Sultan Kiram?
Nagulat nga lang din po kami kahapon nang biglang sumulpot si Uncle Bert, no? Pero kung titingnan niyo po ang relasyon namin with Norberto Gonzales, eh, talaga pong malapit na kaibigan yan sa amin. Pero ngayon lang ho siya ulit sumulpot. Pagkatapos ng simula po nung nawala sa pagiging presidente si GMA, I just saw him once nung Hari Raya, siguro 2010.
Mm-hmm.
Pero after which hindi na po namin siya nakita ulit.
Anong
So kahapon lang po. Well, we are happy, no, to see him because alam niyo po, ako personally ay very close kay Norberto Gonzales. Tumira po yan sa bahay namin nung maliliit pa kami.
Ganun. So ano ang napag-usapan niyo ng pamilya nang siya ay pumunta si Secretary Norberto Gonzales sa inyo?
Nakita daw niya kasi ang daddy ko sa TV, no? Tapos ang sinasabi niya, yung health ng daddy ko ay hindi maganda, ang kalagayan. So, binisita niya po ang aking ama. But when she saw my dad yesterday, when he saw my dad yesterday, sabi nga po niya, eh, Sultan, okay ka naman pala eh. Hindi ka talaga matitinag. Ganon. Mga joke-joke time lang po inside the room to lighten lang po the situation.
Mm-hmm. Nabanggit na ni Pangulong Aquino for the past week na for the past few days na maaring involved daw sina Secretary Norberto Gonzales dito sa kaguluhang ito. In short, parang may insinuation na parang ang grupo ni Secretary Gonzales ang nag-uudyok o maaring nagfinansa dito sa inyong ginagawa sa Saba. Ano ang reaksyon nyo dyan?
Well, we leave it to the president to prove that.